And what's up po mga ka-farmers? Dito po tayo ulit sa ating niyugan. So ang ginagawa ko po ngayon ay sinusunog ko po yung mga nakatambak ngayon, no? Ng mga dahon-dahon ng niyog na mga nalaglag na, yung mga tuyo. Dahil nagtabas kami noong nakaraan, iniipon-ipon namin. Tapos doon mamaya papakita ko sa inyo yung tinabasan ko doon sa gawi. Dahil masukal yung gawi na yun eh. Ayan, hanggang doon na sa dulo yan guys. Tapos yun, tatabasan pa natin yun. Tapos yung taas pa na yan. Dahil nabili na natin yung taas na yun. Yan, medyo hindi masyadong dumidingas kasi ano eh, medyo basa pa. Ngayon lang kasi umaraw-araw sa amin. Buti nga hindi umulan yata kagabi kaya yan, medyo nasusunog. Mas maganda kasi pag nasunog yung mga kalat na gano'n eh, kasi pag nagtabas ulit, mga babalot-balutan ng mga damo, mahirap tabasin. Kaya kailangan talaga masunog. Ayan o. Yun. Yan, hintay lang tayo ulit. Ngayon, oh, meron na ulit mga natutuyong niyog na sa susunod ay pwede na naman nating i-harvest. Ayan. Itong isang to wala pang bunga eh. Ayan. Ayan, so kakain lang muna ako tapos tatabas ulit tayo dun mamaya. Ito guys, dahil kulang yung tubig ko, nanguha ako ng buko na iinumin ko pagkakain. Ayan, nagulat ako, kulay pink yung kulay. Mabihira lang yung ganitong kulay ng niyog eh. Yung kulay pink na ganito. Ang ganda guys, ayun oh. Pink na pink oh. Ang ganda ng kulay. Sundatan ko muna to para yun ang iinumin ko. Kulang yung tubig ko guys. Ayun oh, tanghali pa lang eh, ubos na kagad. Takaw ako sa tubig eh. Ito guys oh, grabe. Ang ganda ng kulay. Sa loob, di ba? Pink pink. Dessert. Fresh na fresh. Whew. What's up guys? Ayan, so nagtatabas pa rin po ako tapos nagtatanim tayo ng niyog. Ayan po yung mga tinabasan ko. Ayan guys, yan. Lahat yan tinabasan ko to ngayon oh. Ngayong araw. Mula roon sa may mga niyog na malalaki na yun. Ayan.
Sa may dulo. Hanggang dito sa kinatatayuan ko. Yan na lang yung konti natira. Ayan, so matatapos na to. Ayan yung mga malalaki natin na nyog oh. Ayan oh. Ito kasing ano na to, hindi naalagaan nung may-ari dati kasi siguro busy. Ayan, may isang malaki eh oh. Namatay siguro yung mga nyog. So may mga tanim naman na ulit, tinanim ni Papa. Ayan oh, nyog. Kaso medyo maliit yung iba kaya papalitan natin ng mas magaganda. Nanguha ko kanina ng mga tubuan doon. Tatanim natin guys. Ayan. So maaga pa. Alas 2 pa lang. Mamaya doon naman tayo. <laughs> Sana matapos ko din yun para mataniman din. Oh, medyo nakakapagod din tsaka nakakainip din pag mag-isa. Talagang trabaho ka lang trabaho. Yan, so sige, mamaya na ulit. Yan, ito na guys, nagtanim tayo ng nyug ulit. Ayan oh. Mas maganda guys na itanim yung ganito kaliliit pa lang. Dahil kung ganon, mas malalaki na, may tingting. Mabagal yung lumaki. Ito naman yung nabansot dahil hindi natatabasan, hindi nalilinisan. Ayan pa guys, yung isa. Tapos meron pa dun. Gawi doon. Yan, straight yan guys pag ganun. Punta roon sa baba. Ayan. Ito naman pag ganun. Ayan. Ito na wala ng linya eh. <laughs> Yung tanim ni Papa. Kasing linya niya, pag ganun hanggang doon sa may malaki na yun. Di ba? Ayun naman sana pataas pag ganun. Dapat pantay-pantay din yung nyog para magandang tignan pag lumaki. Ayan o, kung mapapansin nyo yung nyog ko na malalaki na yan yun pag ganun. Yan, pag ganun naman. Yan. Yan, so susunod. <clears throat> Itong nalinisan natin na to, tataniman din natin ng mga bagong saging. Dito sa gitna ng nyog, tulad nun. Pag ganun, hanggang dito, pataas. Kasi sayang eh, pag ganito kasi na hindi pa masyadong malaki yung nyog, gaganda pa yung saging eh. Kasi naaarawan. Pero pag malalaki na yung nyog, mapapansin nyo yun dun sa ano, malalaking nyog, wala nang tanim na saging dahil hindi nagaganda guys. Pangit, nalililiman. Matagal mamunga, tapos bansot. So, yan, tatabas pa po ako doon. Pero dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Yan, shinare ko lang po sa inyo yung ginawa ko dito sa ating munting farm sa bundok ano. Ayan. Yan, so like, share, and subscribe po mga ka-farmers. Ayan, ingat po tayong lahat. God bless. Bye bye.